Ay wow! Narito po tayo sa ating siling labuyo mga ka-farm. So mapawaw ka talaga sa dami ng mga hinog. Yung sili natin ay talagang dagsaan ng hinog ngayon. Kaya makikita nyo mga ka-farm, you know, napakadami talaga. Teka, ikutin natin doon sa kabila. Ito kasing area na to mga ka-farm ay napitasan na to. Dalawang linya na to. Ito. Oh, ito hindi pa po. So pupunta tayo dito sa kabilang bahagi para kasi ganun makikita nyo ka-farm na kung gaano kadami yung bunga ng ating sili na labuyo. So dito mga ka-farm makikita natin yan. So, pag matagal na yung ano natin, yung sili natin na labuyo ay yung bunga niya ay sinaglabasan na po sa hitaas. Kapag medyo bago pa nagsimula yung paghinog ng ating labuyo ay sigurado po na nakatago po yung mga hinog niya. Pero ngayon ay medyo matanda na ito, ay nasa 5 months ng ating labuyo, kaya makikita nyo mga ka-farm. Yan. So at the top na po yung mga bunga niya. May makikita tayo nakatago pero bihira na lang mga ka-farm. Ito yung bunga na kung saan ay medyo mabilis na siya pitasin kaysa dati yung una niyang pagbunga mga ka-farm. Ito nga mga pala mga ka-farm yung share ko sa inyo na mas advantage pala kung tayo ay nag-aabuno ng every 15 days. Ito po yung ginawa namin. So makikita natin na masyadong medyo malaki talaga kaysa dati na yung bunga ng labuyo natin ay napakarami po ang maliit. Pero ngayon medyo bihira lang po makikita natin yung mga maliit. Nasa almost mga malaki na siya o katamtamang size lamang ang mayroon sa kanya. Kaya ganyan. So ayan, makikita nyo ang dami. So medyo nakatabon pa yan, na medyo nakatago yung mga bunga doon, kaya hindi nyo masyado makikita. Pero kung mag-harvest tayo ay talagang ano natin, ginagalaw natin to para makikita natin sa ilalim. Yan, marami na siya. So kabilaan ang bunga dito, yung mga hinog.
So kahit ang ano yun, masyadong mga malaki yung mga bunga niya. So nag-aantay po tayo ng order bukas kasi kanina ay mayroon naman tayong naipitas kasi medyo maliit lang din. Dahil po sa mayroon tayong order na panigang, kaya ay hindi masyadong marami yung nakukuha natin sa siling labuyo. So bukas waiting po tayo sa order natin kasi yung ano natin, yung siling labuyo natin eh kung matitingnan nyo parang nagpista na yung bunga, hindi sa pagyayabang mga ka-farm. So napakadami na talagang bunga nito. Ito nga nakikita ko parang ano na eh. Ayan. So advantage talaga kapag nag-aabono tayo ng every 15 days. Dati kasi mga ka-farm hindi kami nag-aabono dito ng every 15 days. Ngayon lang nangyari to na nag-aabono po tayo ng sa ating sili na bawat 15 days na inaabonuhan natin para sa ganun ay lalaki po ang bunga niya, para ma-maintain po ang bunga ng sili natin. So napakadami ano. Ayan. So hindi tayo nagbibiro sa ating sinasabi. So kaya lang hindi tayo tumama sa magandang presyo. Alam nyo na kasi pag ganitong buwan mas mababa ang presyo ng labuyo kasi nagtatanim yung Central Luzon, ang dami ng tinanim nila. So nag-harvest din sila. So dito tayo magbabawi sa mga buwan ng June hanggat December, ganon. So ngayon ay bumunga na talaga ng dami ng labuyo natin, hindi mapigilan. So nasa 100 per kilo lang tayo pero okay na yan. At least mayroon tayong mapagkukunan ng ating pangangailangan pang araw-araw at saka yung maintenance dito sa ating sili, no? So makikita nyo napakalaki po ang mga bunga, yung mga bago niyang bunga sa itaas, yan. Yan. Tapos dito sa baba yung bagong sanga yan. So makikita nyo na bagong sanga, marami na po ng bunga niya. Kasi ang bilis lumaki kapag nag-ano tayo, nag-aabono tayo, ganyan po mangyari sa kanya. Yan oh. Yan, dadami. So mga malaki siya. Hindi katulad dati na yung mga bunga na ito ay napakaliit. Bihira lang po makikita natin yung mga malaking bunga dito sa ating siling labuyo.
So ito kapag pinipitas ito, sigurado po na mabilis lang po tayo makapagpadami ng ating pinipitas dahil po ay marami na po yung mga hinog niya. Ayan mga kaparm, nakatabon lang sa kabila, hindi mo makikita masyado. Pero kung ano natin, makikita natin yung mga bunga nakatago lang sa ilalim. So ganyan po. So dito napakataba, mahalata mo talaga yung kulay ng dahon ng sili natin na kulay black, no. So naalala ko pala na mayroon nagtatanong sa atin kung ano ba ang ina-apply natin dito na pang ano sa lupa. Wala tayong pang pataba sa lupa yung ginagawa natin. Yung mga calcium lang pang spray tsaka abono, yun mga kaparm yung ginamit natin. So ito napakadami talaga. Yan. So ganyan po kaganda tingnan kapag marami pong hinog ang sili, no, na halos makikita mo talaga yung ano niya, yung tunay niya na hitsura kapag may hinog. Pero kung walang hinog, wala ka namang makikita doon. Yan. So matutuwa ka talaga kapag marami ng hinog yung sili. Lalo na kapag maganda yung tubo niya. Ito may ano din, marami ding nagkasunod, hindi po na sabay-sabay yung ano niya. So mayroong maliit, mayroong mga malaki, no, mayroong hinog, ganyan. Pagkatapos makuha yan, susunod naman yan. Parang non-stop, parang hindi titigil ang pagbunga ng sili mga kaparm. Katulad nitong siling labuyo. Kaya napakaganda talaga itatanim ang siling labuyo. Hanggang sa kabila yan, oh. So shout out sa lahat ng mga kapatid natin ng mga farmers. So tuloy lang sa ating mga ginagawa, tulad ng pagtatanim, katulad ng pag-aalaga ng mga halaman katulad nito, ay talagang matutuwa po tayo kapag ini-enjoy lang natin ang ating trabaho. So maraming salamat at huwag kalimutan i-share ang ating video. At see you next video mga ka-farm. Magkita-kita po tayo at para po na at least ipapakita natin sa ibang mga tao na mahilig rin magtanim kung paano po tayo mag-aalaga ng siling labuyo. So God bless and see you next video.